Masayang araw! Welcome back to another video, and for today's video ay ang laman ng paper bag na binigay sa akin ng letting agency nung pagkakuha ko ng susi. So ito yung paper bag, guys, at ito yung mga laman niya. So first we have this folder at ang nakalagay dyan ay yan lang, guys, <laughs> picture na ganyan. So parang ano lang to, organizer na folder. So yan yung isa sa mga nakalagay. And then ang laman din is we have ano to, ang tawag niyan, yung smoke detector. So ayan, kasi may papalitan dito sa may kusina. And then sabi niya palitan ko na lang daw. And then after that, meron tayong yan, pa-letter. So nakalagay Ana. And then binuksan ko na siya, guys. And then ayan ang laman. Welcome to your new home. So si Belinda yan, guys, one of the letting agency na nag-assist sa akin from beginning to end. So ayan. Dear Anna, best wishes to your new home. So ayan yung uso ang card dito, guys. Lahat talaga dito halos may card. Birthday, congratulations card, ganyan. And last but not the least is itong mug na ito. So, meron na akong mug. Pwede na ako magkape. And then, ang pinaka-importante, guys, is yung susi. Charan! Diba? Yan yung pinaka-importante na laman ng paper bag. So, diba? Magagamit mo yung bag. Ayan, diba? Ang ganda niya, matibay. So, ayun lang, guys. And thank you so much sa inyong panonood. See you on my next one. Bye-bye! God bless! Thank you, Lord!